Taas ng kumpiyansa ng ating Strong Group P H na makuha ang gold medal sa papalapit na laban sa Dubai International Game. Isang araw na nga lang at matutunghayan na natin ang laban na ito. Bugbugan nga raw at talaga nga naman na matindi ang maaaring makatapat ng ating Strong Group P H at ang tanging goal nga nito ay maiuwi ang gold medal. At ngayon nga ay mataas talaga ang kumpiyansa ng S G A na maiuwi ang gintong medalya sa ating bansa. Tara, tirahin natin ang bagay na yan. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe and then click the notification bell. Maraming salamat. Ayon nga dito sa head ng S G A na si Coach Charles Tiu na alam nito kung gaano kapisikal at kahirap ang mangyayaring tournament na ito sa Dubai Championship Game dahil na rin sa nagdaang laban dito. Kaya naman talagang expected na raw natin ang matindi at pisikalang laban na matutunghayan sa tournament na ito. Hindi maitatanggi na talaga nga naman na maganda ang tinatakbong araw ng Strong Group P H squad hanggang ngayon dahil kahit sa tune-up game nga ay sinubukan itapat ang Converge team na naglalaro sa P B A at makikita nga talaga sa mga player ng S G A ang napakagandang connection sa isa't isa na walang ilangan sa bawat players at masasabing maganda ang sistema na ginagamit ngayon ng Strong Group P H. Kaya naman talagang tumataas ang kumpiyansa natin para sa squad na ito na sasabak sa Dubai International Game. At isa nga sa mga nag-guide nga dito sa Strong Group P H ang dalawang veteranong player dito na si Howard at itong si Andray Blatche. Talagang malaki nga raw ang naiaambag ng mga ito sa team. Bukod sa paglalaro nga ay talaga nga naman na pagpasok pa nga lang daw sa loob ng court ay makikita ang maturity and respect ng mga ito sa kanilang mga teammate. At isa sa mga yan ang magandang advantage ng S G A squad dahil nakukuha na ng mga ito ang connection nila sa isa't isa. Legendary man o star player ay talaga nga naman na nakikisama at sumasabay ang laro sa mga local players natin. At alam naman natin na isa yan sa malaking bagay para sa team ng S G A. At yan nga raw ang talagang trinabaho noon ni Charles Tiu. Dahil nga sa mga star player ngayon ng S G A ay maaaring mag-iba ang laro ng mga ito, pero ngayon nga ay makikita ang laro ng mga ito na walang ilangan sa isa't isa at talaga nga naman na makikita ang pagiging professional player ng mga ito. At alam ng bawat isa ang roles nila pagpasok sa loob ng court, kaya naman talagang malaki ang kumpiyansa ng Strong Group P H na magiging maganda ang laro nila sa papalapit na tournament game at maaaring makuha nila ang kampyonato at medalya sa tournament game na ito. At dahil nga dyan ay hindi lamang pagkapanalo ang gustong mangyari ng ating Strong Group P H dahil kung nabigo nga raw ang S G A per squad nung nakaraang taon ay sisikapin ngayon ng S G A na makuha ang championship game at maiuwi ang gold medal sa tournament na ito. Lalo na ngayon na meron nga raw seven foot player ang S G A ay talagang nga raw na kinakailangan na lang na i-maintain ang maayos na kalusugan ng bawat players na maglalaro dito.
Hindi rin tulad nung nangyari nga raw na laban nung nakaraang taon na kung matatandaan nga na sa quarterfinals ay natalo ang S G A dahil nga sa kakulangan ng mga players at nagkasakit pa nga dati itong si Ange Kouame na kinakailangan nga at talagang isa sa mga importanteng player ng Strong Group P H nung nakaraang taon. At isa yan sa mga dahilan kung bakit nga raw natalo ang S G A sa Al Riyadi team. At ngayon nga ay isa yan sa mga talagang iiwasan at talaga nga naman na tinatrabaho ng Strong Group P H. Kaya naman ngayon ay talaga nga naman na sobrang taas nga ng kumpiyansa ng Strong Group P H natin, lalo na ang humahawak dito ang head coach na si Charles Tiu. Ngayon nga ay handa na nga raw ang Strong Group P H sa papalapit na tournament game at masasabi nga natin raw na handa na ang mga Strong Group P H players natin sa paparating na laban. Solid at malalakas ang mga makakatapat pero kayang-kayang itapat ng S G A ang kanilang mga players sa tournament game na ito. Sana nga ang kumpiyansa na meron ang Strong Group P H natin hanggang sa ngayon ay magpatuloy hanggang sa pagtatapos ng tournament game na ito dahil malaking tulong ang kumpiyansa ng bawat player sa paglalaro sa loob ng court at malaki rin ang tulong ng coaches nito para mabuild pa ng mataas ang kumpiyansa at connection at tiwala ng mga S G A squad sa isa't isa. At ang sistema na papaganahin ng coach ay siguradong magiging epektibo kung makukuha nga nila ang tamang timpla ng mga players natin na kanilang hahawakan dahil hindi rin biro humawak ng mga players na naglalaro sa pinakamalaking liga ng N B A at hahawakan nila sa Strong Group P H. Kaya kinakailangan ng mga ito ng respeto at communication sa isa't isa. Maraming salamat sa pagtapos sa video na ito at pagsuporta sa aking channel at maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.